Magandang araw sa inyong lahat, mga tagapakinig. Sa bawat kwento ng sakripisyo ng isang O F W, mayroong kwento ng pag-asang naghihintay sa kanilang pagbabalik. Isang pamilyang buo, isang kinabukasang maliwanag. Ngunit paano kung ang mismong tahanan na iyong pinagsisikapang itaguyod ang magiging saksi sa pinakamatinding pagtataksil na mararanasan mo? Ito ang kwento ni Michael Ramos, isang kwento na nagsimula sa ilalim ng nakakapasong araw ng Saudi Arabia kung saan ang bawat patak ng pawis ay para sa kanyang asawa at anak. Ngunit isang bulong mula sa Pilipinas ang nagpabago ng lahat, isang bulong ng hinala na nagtulak sa kanya na umuwi ng walang pasabi. Ang kanyang pagbabalik na dapat sana'y puno ng galak ay naging isang tahimik na paglalakbay patungo sa isang katotohanang mas brutal pa sa anumang bangungot. Ngayong araw, samahan ninyo kaming tuklasin ang isang krimen na isinilang hindi sa dilim ng isang eskinita, kundi sa loob mismo ng isang pamilyang winasak ng kasakiman at kasalanan. Paano haharapin ng isang ama ng tahanan ang katotohanang ang dalawang taong pinakamahalaga sa kanya, ang kanyang asawa at ang sarili niyang ama, ay mayroong isang lihim na relasyon? Paano niya hahanapin ang katarungan kapag ang batas at dugo ay tila nagbabanggaan? Ito ay isang salaysay tungkol sa pag-ibig na naging lason, tiwalang sinira at ang mahabang paghahanap ng hustisya sa gitna ng isang pamilyang gumuho. Sa malawak at maalikabok na tanawin ng Jeddah sa ilalim ng araw na tila walang awa, si Michael Ramos ay isa lamang sa milyon-milyong Pilipinong nakikipagsapalaran sa ibang bansa. Sa edad na dalawampu't anim, ang kanyang mga kamay ay sanay na sa bigat ng mga tubo at sa kalyo ng pagtatrabaho. Ang bawat araw ay isang pagbilang, pagbilang patungo sa susunod na sahod, pagbilang patungo sa pag-uwi. Ang init ng disyerto ay tinitiis niya sapagkat sa kanyang isipan, mayroong isang malamig na yakap na naghihintay sa kanya sa Nueva Ecija. Ang kanyang asawang si Rachel at ang kanilang munting anghel, si Lawrence. Ang kanilang mga larawan sa kanyang luma at gasgas ng pitaka ang nagsisilbing kanyang lakas, ang kanyang paalala kung bakit siya naroroon, libu-libong milya ang layo, tatlong taon. Tatlong taon ng pangungulila ng mga pag-uusap sa telepono na laging bitin, ng mga I miss you at I love you na idinadaan na lamang sa chat. Para kay Michael, si Rachel ang kanyang kanlungan. Ang bawat pisong ipinapadala niya buwan-buwan ay hindi lamang para sa kanilang mga pangangailangan. Ito ay simbolo ng kanyang pagmamahal, ng kanyang sakripisyo. Ang bahay na unti-unti nilang ipinapatayo ay isang monumento ng kanilang mga pangarap, isang bahay na balang araw ay pupunuin nila ng tawanan at masasayang alaala. Ngunit isang hapon, habang abala siya sa pag-aayos ng mga tubo, ang ordinaryong tunog ng kanyang cellphone ay naghatid ng isang pambihirang kaba. Sa kabilang linya, narinig niya ang boses ng kanyang ina, si Perlita. Hindi ito ang karaniwang masiglang boses na nangangamusta. Mahina ito, garalgal at tila nag-aalangan. Naramdaman agad ni Michael ang panginginig sa tinig nito, isang senyales na may hindi magandang balita. "Anak, may sasabihin ako sa'yo," simula ni Aling Perlita. "Pero sana Sana'y huwag kang mabibigla. Sa bawat salitang binitiwan ng kanyang ina, unti-unting nanlamig ang katawan ni Michael sa kabila ng init na bumabalot sa paligid. Ikinuwento ni Perlita ang mga napapansin niyang kakaiba sa kilos ni Rachel at ng ama ni Michael, si Ignacio. May mga bulong-bulungan sa kanilang baryo, mga chismis na ayaw niyang paniwalaan noong una, mga tinginan na may kahulugan, isang pagiging malapit na hindi na normal para sa isang manugang at biyanan. Ayoko sanang maniwala, anak, humihikbing sabi ni Perlita. Hanggang sa, hanggang sa nakita mismo ng dalawang mata ko. Isang gabi sa ilalim ng takip silim habang abala ang lahat at inaakalang walang nakamasid, nakita ni Perlita ang isang eksenang kailanmay hindi niya malilimutan. Sa isang sulok ng kanilang bakuran, nakita niyang marahang hinalikan ni Rachel sa labi si Mang Ignacio. Hindi ito isang halik ng paggalang, ito ay isang halik na may lihim, isang halik na puno ng kasalanan. Para kay Michael, ang mga salita ng kanyang ina ay parang isang malakas na suntok sa sikmura. Hindi, hindi maaari. Si Rachel, ang kanyang Rachel, at ang kanyang ama, ang taong nagturo sa kanya kung paano maging isang mabuting lalaki. Imposible, tinangka niyang paganahin ang lohika. Baka naman nagkakamali lang kayo, nay, baka may ibang anggulo, paninira lang yan ng mga kapitbahay. Ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, isang maliit na binhi ng pagdududa ang naitanim na. Habang binabalikan niya ang mga huling tawag nila ni Rachel, ang mga dahilan nitong laging pagod, laging abala, ang mga gabing hindi na ito naghihintay sa kanyang tawag, lahat ng ito ay unti-unting nagkaroon ng ibang kahulugan. Ang mga maliliit na piraso ng palaisipan na dati binalewala niya ay nagsimulang magkabit-kabit, bumubuo ng isang larawang ayaw niyang makita. Kinagabihan, sa kabila ng pag-aalinlangan, tinawagan niya si Rachel. Sinubukan niyang maging kalmado. Maingat niyang binanggit ang mga naririnig niya, umaasang tatawanan lang ito ni Rachel at sasabihing isa itong malaking kalokohan. Ngunit iba ang naging tugon nito. Ang boses sa kabilang linya ay hindi malambing, kundi galit at defensive. Ano bang pinagsasabi mo? Maniniwala ka pa sa mga chismis na yan? Gawa-gawa lang yan ng mga taong naiinggit sa atin, sigaw ni Rachel. Walang pagtanggi, walang malinaw na sagot, tanging galit at panunumbat. Sa pagtatapos ng tawag, walang napawi sa kanyang pag-aalinlangan. Sa halip, lalo pa itong lumalim, biglang sumagi sa kanyang isip ang imahe ng kanyang asawa at ng kanyang ama, magkasama sa bahay na kanyang pinaghirapang ipatayo habang siya ay nagbabali ng buto sa ibang bansa. Isang malamig na takot ang gumapang sa kanyang pagkatao. Sa puntong iyon, wala nang halaga ang kontrata, wala nang halaga ang kikitain pa niya. Isang bagay lang ang malinaw, kailangan niyang umuwi, kailangan niyang malaman ang katotohanan gaano man ito kasakit. Nag-impake siya ng kanyang mga gamit, nagpaalam sa kanyang trabaho at bumili ng tiket pauwi. Isang pagbabalik na hindi niya binalak, isang pagharap sa katotohanang babago sa kanyang buhay magpakailanman. Disyembre fifteen, twenty sixteen. Ang malamig na hangin ng madaling araw sa Maynila ang sumalubong kay Michael. Iba ito sa init ng Jeddah, ngunit mas matindi ang panlalamig na kanyang nararamdaman sa loob-loob niya.
Walang nakakaalam sa kanyang pagbabalik, walang nag-aabang, walang mensahe, walang pasabi. Ang tanging laman ng kanyang isip ay ang tanong na bumabagabag sa kanya sa loob ng ilang linggo. Totoo ba ang lahat? Ang mahigit tatlong oras na biyahe mula Maynila patungong Nueva Ecija ay parang isang walang katapusang paglalakbay. Nakatanaw lamang siya sa bintana ng bus, tulala. Ang mga pamilyar na tanawin ay tila naging banyaga sa kanyang mga mata. Ang bawat kilometrong lumilipas ay naglalapit sa kanya sa isang posibleng katapusan, ang katapusan ng kanyang tiwala, ng kanyang pamilya, ng kanyang pagkatao. Pagsapit ng umaga, huminto ang tricycle sa tapat ng kanilang bahay. Malaki ito, isang patunay ng kanyang mga tao ng pagsisikap. Ngunit hindi pa ito tapos. Ang mga pader ay walang palitada, walang pintura. Isang bahay na may katawan, ngunit tila walang kaluluwa. Tahimik ang paligid, isang katahimikan na nakakabingi, isang katahimikan na nagbabadya ng panganib. Dahan-dahan siyang pumasok sa loob. Ang unang hinanap ng kanyang mga mata ay si Rachel, ngunit wala ito. Ang bahay ay walang sigla. Sinilip niya ang silid ng kanilang anak. Nandoon si Lawrence, mahimbing na natutulog, katabi ang isang laruang robot na ipinadala niya mula sa Jeddah. Sa sandaling iyon, isang bahagyang kapayapaan ang bumalot sa kanyang puso. Ngunit ang kapayapaang iyon ay panandalian lamang dahil ang kawalan ng kanyang asawa ay nagpaigting ng kanyang kaba. Kinuha niya ang kanyang cellphone at nag-text sa kanyang ina. "Nay, nandito na po ako." Ilang minuto lang ang lumipas, dumating si Aling Perlita, nagmamadali, at sa mga mata nito nakita ni Michael ang isang halo ng takot at awa. Hindi na kailangan pang magsalita ng kanyang ina. Ang pagiling nito, ang mga luhang namumuo sa gilid ng kanyang mga mata ay sapat ng kumpirmasyon sa matagal na niyang kinatatakutan. Ikinuwento ni Perlita na madalas nang wala si Rachel sa umaga. Laging nakikitang tumutungo sa bukid kung saan nagbabantay umano ng taniman si Mang Ignacio. Sa mga nagdaang linggo, hindi na rin halos umuuwi ang kanyang ama tuwing gabi. Ang dahilan daw ay ang mga pananim na kailangang bantayan laban sa mga magnanakaw. Ngunit sa baryo iba ang bulong-bulungan. Hindi raw tanim ang binabantayan nito, kundi kalaguyo. Isang nag-aalab na galit ang pumalit sa kaba at takot sa puso ni Michael. Hindi na siya nag-isip. Ang kanyang mga paa ay kusa ng humakbang palabas ng bahay patungo sa bukid. Sa bawat hakbang naririnig niya ang malakas na pintig ng kanyang puso. Mula sa malayo, natanaw niya ang lumang bahay kubo na itinayo ng kanyang ama sa gilid ng kanilang sakahan. Isang lugar na dati simbolo ng kanilang pagsasaka, ngunit ngayon ay tila naging pugad ng kasalanan. Lumapit siya dahan-dahan. Bawat yabag ay parang isang hampas ng alon sa kanyang dibdib. Walang ingay, walang senyales ng buhay. Ngunit alam niyang may tao sa loob. Nang sumilip siya sa maliit na siwang ng dingding na yari sa kawayan, bumigat ang kanyang hininga. Tila huminto ang pag-ikot ng mundo. Ang tanawin sa loob ay isang bangungot na naging totoo. Ang kanyang ama at ang kanyang asawa magkayakap sa ilalim ng isang manipis na kumot. Ang imahe ay tila isang nagbabagang bakal na itinusok sa kanyang mga mata, nag-iwan ng permanenteng peklat sa kanyang kaluluwa, nanginig ang kanyang mga kamay, ang bawat pintig ng kanyang puso ay nangingibabaw sa katahimikan ng umaga. Hindi siya makapaniwala. Ang taong nagpalaki sa kanya, ang huwaran niya at ang babaeng pinangakuan niya ng habambuhay na pagmamahal magkasama sa pinakakarumal-dumal na paraan. Sa isang iglap, ang sakit ay naging purong galit. Dali-dali niyang kinalampag ang pinto ng kubo. "Buksan niyo to! Hayop kayo! Buksan niyo!" Sigaw niya, ang boses niya ay basag sa galit at pighati. Sa loob nagkaroon ng gulat at pagkakagulo. Narinig niya ang mga kalabog, ang mga pabulong na pag-uusap. Ilang minuto ang lumipas bago dahan-dahang binuksan ni Mang Ignacio ang pinto. Samantala, sinubukan ni Rachel na tumakas sa bintana ngunit naabutan siya ng mabilis na mga mata ni Michael. Ang umagang iyon ay napuno ng mga sigaw at akusasyon. Pilit niyang pinagpapaliwanag ang dalawa kahit alam niyang walang anumang salita ang makapagpapawi sa sakit na nararamdaman niya. Ngunit sa halip na magpakumbaba, tila naging agresibo pa si Mang Ignacio. "Wala kang karapatang sigawan ako, anak lang kita." Pagkalipas ng ilang minutong katahimikan, nagsalita si Rachel. Ang kanyang mga salita ay hindi mga salita ng pagsisisi kundi mga patalim na lalo pang sumugat sa puso ni Michael. "Hindi ko naman hiniling sa'yo na mag-abroad ka. Ikaw ang pumiling umalis, kaya naghahanap ako ng iba na pupuno sa pagkawala mo." Sa sandaling iyon, gumuho ang lahat. Ang paggalang, ang tiwala, ang pagmamahal. Imbes na makarinig ng paghingi ng tawad, ipinamukha pa sa kanya na kasalanan niya kung bakit sila nagtaksil. Bago pa may magawa siyang ikapapahamak niya, bago pa mabahiran ng dugo ang kanyang mga kamay, tumalikod siya at umalis ng walang imik. Sa paglabas niya ng kubo, hindi na niya marinig ang huni ng mga ibon o ang lagaslas ng hangin. Ang buong paligid ay tila nakikisama sa bigat ng kanyang nararamdaman. Pagdating niya sa bahay, sinalubong siya ng kanyang ina. Doon siya tuluyang bumigay. Hindi siya nakapagsalita. Niyakap niya lamang ang kanyang ina at sabay silang umiyak. Isang iyak hindi lang para sa pagtataksil, kundi para sa isang pamilyang tuluyang gumuho sa harap ng katotohanan. Sa isang tabi, nakatitig ang musmos na si Lawrence sa kanyang ama at lola, ang kanyang mga matay puno ng pagtataka ngunit tila nauunawaan na niya ang bigat ng nangyayari. Ang mga sumunod na araw ay parang isang mahabang panaginip. Si Aling Perlita ay madalas na umiiyak sa silid, si Michael naman ay tahimik lang na nakaupo sa balkonahe, nakatitig sa kawalan. Wala siyang ganang kumain, hindi makatulog. Sa tuwing ipipikit niya ang kanyang mga mata, bumabalik ang eksena sa kubo paulit-ulit na parang isang sirang plaka. Lumipas ang tatlong araw. Muling bumalik si Rachel sa kanilang bahay. Tahimik itong pumasok, kinuha ang ilan nitong gamit at umalis nang hindi man lang lumingon, nang hindi man lang sinulyapan ng anak. Sa mga mata nito walang bakas ng pagsisisi, walang luha, walang paliwanag. Tanging isang malamig na kawalang pakialam. Si Mang Ignacio naman ay tuluyan ng hindi nagpakita. Hindi nagtagal, kumalat ang mga balita.
Magkasama na raw si Rachel at si Mang Ignacio sa bayan, nagrerenta ng isang maliit na apartment at madalas makita sa palengke na parang isang normal na mag-asawa. Ang mga salitang iyon ay unti-unting naging apoy sa dibdib ni Michael. Ngunit hindi lang iyon, isang balita pa ang nakarating sa kanya, isang balitang lalong nagpadilim sa kanyang mundo. Ilang buwan na raw nagdadalang tao si Rachel. Ang pagkadismaya ay nauwi sa isang matinding determinasyon, ngunit hindi determinasyong pumatay, kundi determinasyong makuha ang hustisya. Isang gabi kinausap niya ang kanyang ina. Sa gitna ng kanyang galit, nagdesisyon siyang kumilos ng mahinahon. Alam niyang hindi maibabalik ng dahas ang nasirang pamilya, ngunit naniniwala siyang may pananagutan ang mga nagkasala sa batas. Nagsimula si Michael sa pag-iipon ng katibayan. Sa tulong ng ilang kakilala, nakakuha siya ng impormasyon sa kinaroroonan ng dalawa. Noong Abril twenty seventeen, matapos ang ilang buwang pagkalap ng dokumento at testimonya, nagtungo siya sa isang abogado. Sa mungkahi nito, isinampa niya ang kasong adultery laban sa dalawa. Kasabay nito, pinayuhan siya ng abogado na magsampa rin ng kaso para sa paglabag sa Violence Against Women and Their Children Act o R A nine two six two. Ang saksi ang sarili niyang anak na si Lawrence at ang kanyang inang si Perlita na kapwa nakaranas ng matinding emosyonal na pinsala dahil sa sitwasyon. Pinirmahan ni Michael ang mga dokumento, inihanda ang kanyang sariling salaysay. Nagsimula na ang proseso, nagsimula na ang kanyang laban para sa katarungan. Ilang linggo ang lumipas, dumating ang subpena. Sa dokumentong iyon, nakasaad ang pangalan ni Rachel Ramos at ni Ignacio Ramos bilang mga akusado. Ngunit nang isisilbi na ang warrant of arrest, wala na sila sa kanilang inuupahang apartment. Tila nakatunog sila sa ikinakasang paghuli at muling nagtago. Ang paghahanap sa kanila ay naging isang laro ng taguan. Kalaunan, natuklasan na sila ay lumipat sa Maynila, nagpapanggap bilang mag-ama lamang upang hindi sila paghinalaan. Ngunit ang batas ay may mahabang kamay. Sa tulong ng mga autoridad, natunton din sila makalipas ang dalawang buwan. Noong Hulyo twenty seventeen, sa bisa ng warrant of arrest, dinampot sila sa kanilang tinutuluyang bahay sa Maynila. Gulat at nagpumiglas si Rachel habang inaakay palabas. Si Mang Ignacio naman ay naharang matapos magtangkang tumakas. Ang kanilang pagtatago ay nagwakas. Inilipat sila sa istasyon ng pulis sa Nueva Ecija kung saan nila hihintayin ang araw ng kanilang paglilitis. Habang nakapit sa magkahiwalay na selda, isang bagong buhay ang isinilang sa gitna ng iskandalo. Ipinanganak ni Rachel ang isang sanggol na bunga ng kanyang kasalanan. Dahil sa kanyang sitwasyon, inilagay siya sa isang pasilidad. Ngunit sa huli, nagdesisyon siyang ibigay sa pangangalaga ng D S W D ang sanggol dahil hindi niya kayang makitang lumaki ito sa loob ng kulungan. Dumating ang araw ng pagdinig. Sa loob ng korte, ang hangin ay mabigat. Unti-unting nalugmok sa bigat ng kanilang pagkakasala ang dalawang akusado. Kasabay ng kasong kriminal, hiniling ni Michael sa korte ang legal custody ng anak nilang si Lawrence, pati na rin ang paglilipat ng lahat ng kanyang naipundar sa pangalan ng bata upang hindi na magkaroon ng karapatan si Rachel sa mga ito balang araw.
Sa panig ni Rachel, wala itong maipakitang ebidensya ng pagiging isang mabuting ina. Ang kanyang pag-abandona sa sariling anak ay isang malaking testimonya laban sa kanya. Kinatigan ng korte ang lahat ng kahilingan ni Michael at dumating ang araw ng hatol, dinala silang dalawa sa korte. Nasa loob din si Michael, tahimik, kalmado at walang ekspresyon ng muka. Ang lahat ng sakit, galit at pighati ay tila nakakulong sa loob ng kanyang dibdib, naghihintay na lamang sa huling salita ng hustisya. Binasa ng hukom ang desisyon, ang bawat salita ay tumatagos sa katahimikan ng silid. Guilty beyond reasonable doubt. Sa kasong adultery at paglabag sa R A ninety-two sixty-two, si Rachel ay pinatawan ng sampung taong pagkakakulong, habang si Mang Ignacio ay hinatulan ng labindalawang taon dahil sa karagdagang paratang ng moral corruption at paglabag sa karapatan ng sarili niyang anak. Bukod pa rito, pareho silang inutusang magbayad ng danyos perwisyo kay Michael at sa bata bilang pagkilala sa pinsalang idinulot ng kanilang mga ginawa. Nang basahin ang hatol, sunod-sunod na tumulo ang luha ni Rachel. Ilang ulit siyang tumingin sa direksyon ni Michael at ng kanilang anak, ngunit tanging katahimikan at isang malamig na tingin ang kanyang natanggap. Si Mang Ignacio naman ay napayuko, hindi makatingin kanino man. Ang dating kayabangan at pagiging agresibo ay napalitan ng isang malalim na hiya. Sa sandaling iyon, tila nawala ang lahat ng dignidad at kapangyarihan na dating ipinagmamalaki niya bilang ama ng tahanan. Nakamit ni Michael ang hustisya, ngunit sa kanyang paglabas sa korte walang ngiti sa kanyang mga labi, walang pakiramdam ng tunay na panalo. Dahil alam niyang sa laban na ito lahat sila ay talo, isang buong pamilya ang nasira at walang anumang hatol ang makapagbabalik nito. Makalipas ang isang taon, isang bagong uri ng normalidad ang nagsimulang mabuo sa bahay nina Michael sa Nueva Ecija. Tahimik silang namumuhay kasama si Lawrence at ang kanyang inang si Perlita. Ang bahay na dati simbolo ng isang pangarap na gumuho ay unti-unti nang nagkakaroon ng bagong buhay. Umaga pa lamang ay gigising na si Michael upang magluto ng agahan, ihanda ang baon ng bata at ihatid ito sa eskwelahan bago siya pumasok sa maliit na welding shop kung saan siya nagtatrabaho bilang mekaniko. Ang kanyang mga kamay na dating nag-aayos ng mga tubo sa ilalim ng araw ng Saudi ay siya na ngayong gumagabay sa kanyang anak. Isang araw nakatanggap siya ng isang sulat mula sa kulungan. Galing ito kay Mang Ignacio. Nakasaad doon ang isang mahabang paghingi ng tawad para sa kanyang mga kasalanan, para sa pamilyang sinira niya. Hindi sumagot si Michael. Kinuha niya ang liham at inilagay sa loob ng isang kahon. Sa loob ng kahon na iyon, naroon ang mga lumang larawan ng kanyang pamilya, mga larawang kuha noong sila'y buo pa, puno ng ngiti. Ngunit ngayon nagsisilbing